Hi mga ka-G-rham Vlogs, flex lang po namin yung aming bagong project ngayong araw, ang pag-finishing ng aming CR. Medyo challenge kasi maulan pero okay lang. What's up mga ka-idol? Bagong lahat, intro. Pasok! So yun guys, bago kami nagsimula ay siyempre kailangan muna nating basahin yung pader. Siyempre sabay na rin natin yung paghalo ng semento at saka buhangin at siyempre yung tubig. Siyempre ating taga-halo yung aking pinsan. Pagkatapos check natin yung ating pader kung pwede na ba makapitan ng semento at saka buhangin. Siyempre ready na, sinimulan na ni Uncle ang kanyang seremonya, ang pagpahid at paglagay ng minasang buhangin na may halong semento. At dito medyo malapit na matapos yung isang bahagi ng pader, yung sa bandang bintana ng aming CR. Aba dito, di nagpapahuli yung aking uncle, nagpapakitang dila sa akin para bigyan daw ng spot yung kanyang gawain. Siyempre, pinagbigyan po natin. Dito, di lang po siya basta-basta nagtatrabaho. Siyempre, tinuturuan niya din kami kung paano yung mga basic na gawain ganito mga idol. Dito na side mga idol, medyo challenge po yung aking uncle dito kasi mayroong malaking butas na kailangan niyang tapalan. Pero sabi niya, that's very basic. Akong bahala dyan. What's up mga ka-idol? Let's see mga ka-idol kung kayang-kaya niya ba o hindi. Makalipas ang ilang minuto, yun, boom! Tapos na. Grabe, sayang hindi natin nakita at nagilat ng camera. Dito mga idol, halos tangalhati na kami sa aming natapos bago kami kumain ng tanghalian. Alam niyo kasi idol, sarap tambayan yung CR na malinis. Parang hindi ka madidirian, di ba? At saka idol, pag mayroon kang mga bisita, hindi ka mahihiya kasi alam mo malinis yung CR niyo, di ba? Makalipas ang ilang oras idol, biglang umulan pero tuloy-tuloy pa rin yung trabaho namin idol. Kasi andyan yung pinsan ko at syempre yung uncle ko. Pero grabe idol, kita-kita nyo naman idol, ang lakas ng agos ng tubig sa aming ginawa idol, di ba? Makakasib ka talaga, tingnan nyo idol. Ang bilis mapuno ng drum mga idol. Oh. Dito sa amin idol, problema talaga yung tubig kaya ginawa namin ng paraan. Gaya ng sabi ko kanina idol, tinuturuan kami ng uncle namin kung paano gumawa, kung paano magtrabaho ng basic. Pero medyo nahirapan dito yung pinsan ko idol, natatawa na lang siya. Para naman sa akin, okay lang magkamali, importante natututo tayo sa ating mga kamalian, di ba mga idol? Ayan mga idol, nagpapatuloy pa rin yung pinsan ko pero hanggang dyan na lang siya mga idol. Kasi parang alam niya parang magagalit na ako kasi masama o pangit daw yung kanyang gawa. <laughs> Pero sa akin naman okay lang kasi alam ko andyan si uncle para tapusin yung mga mali niyang ginawa. Ang sarap kaya matuto ng mga bagay-bagay na di mo kagawian mga idol. Importante, desidido kang matuto mga idol, di ba? At sa mga oras na ito mga idol, sa labas na kami na part na tinatrabaho ni Uncle. At dito medyo basic na para kay Uncle kasi hindi naman daw madilim kasi kumpara doon sa loob napakadilim daw, masakit sa mata. At sobrang blessed ko po pala sa uncle ko kasi meron tayong mga kamag-anak na magaling magpanday ng mga tulad nito mga idol. Kasi makakalis ka sa bayad mga idol, di kumpara sa ibang tao at mahiya kang magbayad ng maliit. Sobrang blessed ko rin sa pinsan ko kasi tinutulungan niya ako sa lahat-lahat ng mga gawaing bahay at saka lalong-lalo sa mga tulad nito. Ito na yung after at before mga idol. Maraming maraming salamat po sa panonood. Salamat. Sana po suportahan niyo po ang ibang video ko po mga idol.